Mother's Day. Ayan, oh.
Yung mga pala niyo, takalimutan.
Happy, happy Mother's Day sa lahat ng Mother's Day, mga idol. Happy Mother's Day.
Akalimutan ko Mother's Day pala ngayon eh.
Happy Mother's Day, lahat.
Migigising ku pa, nagigising pa lang ako.
Kaya ramin ako, oh. Ay, yung ano na, robot niya, hindi huminto. Lahat ng mothers, yung mga anak ko, si Pamela, si Valerie, si Marie.
Ya ako man, yung pa,
Ate Lori. Yan, Ramina ko, yan, si Ate Loida. Yan, mga tita ko, yan, mga pinsan ko na Mother's Day.
Happy Mother's Day kekayu ngan, Ninang.
Lahat ng mothers, happy, happy Mother's Day. Yan, ano. Ito, may ano, may palaman ito eh.
Ba, ba, ba. Very good.
Yan, oh.
<laughs> Very good.
Talagang marami pang toto. Toto.
Pagtotong king.
Happy Mother's Day. I love you, I love you.
Love you, love you, anak.
Good morning, good morning.
Sige.
Pagka dinidiligan po namin ito, hindi po panahon ng labong. Pero dahil na, ayan o. Ayun. Labong ito. Ayun, naputol. Ayan o, dalawa, apat yan, lima. Good morning, good morning. Ayun, kaganda nito. Ito pa. Ito pa, ang dami. Ayun o. Ayan, kinuha ko yung malambot lang. Ayan o. Ayun o. Ganda nito, mga idol. Good morning, good morning. Namiss. Namiss siya, namiss siya. Namiss siya, ang ganda. Ang dami, dami. Ayan, good morning, good morning. Ang dami. Ito po, magdamag po yung tubig niya. Ayan po yung tubig niya, oh, pwede mong pisilin, pero umuusok-usok para po hindi mababasag ang ating... Ito po, walang kulay naman ngayon. Nagre-request po, marami nagre-request. Ayaw, hindi, ayaw na pong pakulay. Kaya ito, hindi na namin kinulayan muna. Tignan namin kung alin ang mabenta, yung may kulay o walang kulay. Ayan po, ang ganda niya. Good morning, good morning. Ito, titikman namin yung hindi, walang kulay ngayon. Ano itsura niya? Ayan, oh. Ang ganda. Ayan, Jeffrey, tikman mo nga, Jeffrey. Oh, ikaw naman titikim. Si Jeffrey ko, maganda yung panlasa po nito dahil maganda ang katawan eh. Tikman mo.
Sarap po.
Sarap?
Oo. Tama-tama lang po yung alat niya.
Oh, yan. Walang, tignan niyo naman. Ang ganda, oh. Ito, nagmamanti-mantika na, oh. Good morning, good morning. Ito po yung napitas namin na, ano, na labong.
Yan. Madalang lang po ang labong ngayon dahil tag-init, hindi po ano. Pero yun, pinadidilig ko yun para po maglulusot yung labong. Ang sabi ng lolo ko nun, nung nag-aano sa labong, yung labong daw, mga idol, gusto mong tubuan ng pigsa, pigsa ba yun, yung linalagyan ng ano, Rudy? Yun daw, ganun, mga idol, tutubo daw. Pero pagka daw tumubo naman yung ganun, mga idol, maganda sa katawan yun kung meron kang matanda lang yun. Ang kinukuha ko sa labong, mga idol, yung sobrang lambot lang. Yung pinong-pino. Tapos papakulo nito. Lalagyan natin ng native na manok. Marami tayo native eh. Yung kagaya ito, matigas pa to. Ito ayaw ko yung busal na yan. Yan, busal na yan, ayaw ko yan. Yan, pwede na ako dito. Ang paghiwa ko, mga idol, ito manipis na manipis. Yan, manipis na manipis. Yan. Manipis na manipis para po pagkaluto mo, ganito po yung manipis ko. Yan. Ito din. Iyan po, ganito po kanipis, oh. Ganda niya. Good morning, good morning. Tingnan niyo sa kain dito. Tingnan niyo. Ang laki. Ayan, tilapia walang kamatayan. Ang lapad. Ang lapad nito, oh. Ilang finger ito? Ito, ang laki, oh. Good morning, good morning. Kami ng munggo. Ay, ng labong. Yan, oh. Na ano ko, di kasi ako nakapagluto ng ano eh, ng munggo nung Biyernes, kaya inaano ko. Ito po, ang taba-taba nila. Iba kasi yung lasa nito eh, pagka sa labong kaysa sa native. Ito mataba kasi, gusto po ng labong mataba. Ayan. Madami tayong manok yan. Pagka masipag ka talagang kahit sa bakuran mo lang, makakakain ka ng masarap, labong at saka ito. Good morning, good morning. Walang kamatayan, mga idol. Ang dami. Ayan pa. Ayan. Good morning, good morning. Sabi niya ito. Dali, lalaga ko na yung labong. Matagal po linalaga yan, no? Ay, apoy yan. Wala, tagal-tagal po yung pinapalambot yan. Tsaka na yung manok. Pakukulo muna natin bago natin igigisa. Good morning, good morning. Kuha kami ng saluyot. Pinitas lang namin dyan yan, no? Pwede pa rin natin itanim ito, ano? Ayan, oh. Ang dami saluyot dito, mga idol, sa amin. Eh, isasahog namin sa labong, mga idol. Yan, ang dami-dami. Masarap na saluyot yan, malalagkit.
Sariwang sariwa.
Sariwang sariwa. Good morning, good morning.
Ayan po, Happy Mother's Day po ha. Ayan, Happy Mother's Day, darling. Ito po ang sarap na.
Hi, good morning everyone. Good morning mga soy.
Sinabayan ko mga idol dahil Mother's Day. Umuwi ako maaga. Kakain kami ng saing na bangus at kumain. Banda mo rito. Rito, banda mo rito.
Happy, happy Mother's Day po sa lahat po ng mga nanay.
Okay na yan. Happy Mother's Day po.
Mother, Happy Mother's Day sa aking mga kapatid, mga bayaw. Sa inyo lahat po, happy, happy Mother's Day.
Happy Mother's Day po ito.
Ano yung may black sa ano? Tignan mo.
Okay lang.
Dito.
Okay lang.
Mag-almusal na po tayo.
Kain na po tayo mga idol.
Happy, happy Mother's Day, everyone.
Happy Mother's Day po. Yan.
Hi, Sister Janet Mangiti. Sterlina Diamante, Jonda Santa Cruz.
Happy Mother's Day.
Yes. Lahat po ng mga mothers, kain na po tayo.
Dahil na bango. Maling at saka
Dito. Ano to?
Daing.
Bangos? Gusto ko yung ito. Yung po minsan na nag-i-invite kay Idol at saka yung may letter na minsan nag-i-invite. Minsan po, pasensya na kayo, hindi na pupuntahan ni Idol, sobrang busy po niya. Tapos meron pa po siyang pinapagawang gasolinahan sa Bulacan.
Bye.
Kaya po minsan hindi nakakapunta si Idol. Pasensya na po, mga soy.
Aba, yun yung ginagawa pa.
Tapos ginagawa pa po yung bahay ng bayaw ko. Busy po siya, kaya minsan nahihiya po kami, hindi po kami nakakapag... Kaya minaliwa.
Hindi, ano, kaya mo
Hindi po nakakapunta si Idol, pasensya na po. Ha. Yung nag-i-invite, yung ginagawang guest speaker. Pasensya na po kayo lahat, ha. Nahihiya po kami. Dapat yung kape.
Ito, andyan na lang.
May gatas?
Oo. Pagka kumain ako, gusto ko maasukal na may gatas.
Gusto mainit.
Ah, gusto daw niya ito.
Mainit. Ayaw, ano yung pakwan.
Come on. Kain na po.
Happy Mother's Day!
Nagluto na po ako sa resort. May kumain. Tapos, nagluto pa ako rito.
Oo. Konti lang. Ayaw ng asukal. Oh. Yung sa baba. Yan, sa akin yan.
Nimpla na kita.
Matamis.
Yun po, inuulit ko. Kanina kasi may nag-text sa akin kung na-receive ni Idol yung letter. Nag-i-invite yata. Minsan po, pag may binibigay na letter kay Idol at saka solicit, hindi niya po alam kung saan niya nalalagay. Kaya minsan po hindi napapansin eh. Hindi po binibigay dito. Baka iniiwan doon tapos malilimutan, makakalimutan na niya. Ayun. Sa kasal, kailan ng 12 kahapon. Ngayon, may kasal ka.
Ha?
Oo, doon sa, ayun, yung sa Apalit yata yun. Ay, pupunta kami kahit sa reception lang, no? Nakakahiya.
Nilakad ako eh.
Hindi ako.
Eh, ikaw pupunta ka?
Tingnan niyo po, oh. Na ano ko lang, naisip ko yung invitation. May kasal eh. Apalit yata yun.
Yung ninong.
Saan yung invitation?
Yung ninong.
Ikaw. Ako, may tala ka rin.
Pupunta ron? Hindi ako.
Saan kasi tignan niyo nga yung invitation? Kahit ako lang magpupunta ako, tignan niyo po, nakalimutan, naisip ko lang, tignan mo doon, oh, may ano yata. Ewan ko saan nalagay. Nakakahiya.
Luluto pa ako, marami. Dahil Mother's Day mamaya, di ba? Kakain dito sina ano?
Yun po, nakalimutan na naman, may kasal pa ya sa kanya. Sige, bye-bye po. Happy Mother's Day, everyone. We love you all.
Happy Mother's Day po lahat.
God bless po sa atin lahat.